Traffic. Hello. Ito tayo na Antipolo ngayon. Yung Vespa Audax Antipolo. Pero late na ako eh. Kaninang 9:30 sila nag-start. Ano oras na ba? 11:30 na. <laughs> Tapos, silipin lang natin kung anong meron doon. Tapos, punta ako sa bahay. Dadala lang ako ng mangga. Ang smooth ng engine. Ano, Ynares na to. Sa may entrance. Sa harap pa. Kala ko pwede pumasok dito. Ayan. Dito ata entrance. Nasaan kaya sila? Hanapin natin. Ayan. Ito oh. May sarili ba silang parking? Pwede. Pwede pa. Konti lang. Tao. Sana next time marami na. PX. Ganda. Ayoko mag-park dito. Tabingi. Dito tayo mag-park. Pwede kayo mag-test drive ng GTS. <laughs> Test drive ako ng GTV. Ano ito start? Pupush ba? Okay. Uy, ganda yung suspension. Ang bigat naman ni Bella. Ganda rin. Solid yung feeling. First time ko lang makasakay ng 300cc na Vespa. At makadrive. Kaso ang ingay pala ng music, baka makopyright. Sa taas naman, parang same lang. Same lang yung taas nito dun sa mga 150cc. Ang cute ng gauge na ito, bilog.
Ang lakas ng power din. <laughs> Pero di naman siya nakakabigla. From 150. Try ko rin kaya yung bagong Sprint. Ano mo yung nagbago dun? Isang ikot pa, tas balik na ako. Ang sikip naman eh. Parang gusto ko bumili ng drink. Ikot ako mamaya dito. Try natin tong isa. Pero mas gusto ko yung feeling nito. Para siyang Sprint lang. Sarap pala ng ano, ng rear brake na disc din. Lambot. Okay na ako. Ang solid ang feeling nito. Mas mabigat dun. Alis na ako. Ang konti pa lang. Sana sa susunod dumami to. Sana sumikat. Tsaka sana lumaki yung pwede ng pag-test drive. Punta muna ako ng bahay. Tara tara, ang init. Hindi ako bumili ng drink. Ayoko ng kape. Gusto ko sana juice lang. Kaso lemonade lang ang choice. Ayoko rin ng lemonade. Parang magaan tuloy yung feeling nitong 150cc. <laughs> Ang lambot ng upuan ng mga GTS. Yung mga 300cc. Pero sabi nila na ano daw, parang na break in na daw kasi. Kasi kung saan saan daw nila dinadala. Pan-test ride talaga yung mga motor na yan. Ang lambot ng upuan eh. Lapit na ako sa bahay. Balik ulit ako mamaya. Ayos na yung daan dito.
Ayan, pauwi na ako. Dineliver ko lang yung mangga. <laughs> Ay, may one way pa dito. Kukulit. <laughs> Buti bukas na ulit dun. Hindi ko na kailangan mag-stoplight dun sa may Shopwise. 2 bars na lang ako. Hintayin ko sana yung pagbaba ng gas eh, bago ako magpagas. <laughs> Magpagas muna kaya ako ng mga 100 pesos para mahintay ko yung rollback. KFC na dito. Ano ba to dati? Hindi ko maalala. Hindi na ako dadaan ulit sa may Ynares. Attack. Full throttle to. Kailangan mauna. Ay, wait lang. Ay, paunahin na natin yung truck. Oh. <laughs> Ayun lang. Init. Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye bye. Dito ako dadaan para may lilim. Malamig dito eh. <laughs>